Makukulong ka ba ng dahil lang sa hindi nabayarang utang sa credit card o mga loaning apps? Actually, meron tayong batas dyan. Bago ko sagutin yan, sasabihin ko muna yung mga obvious na mangyayari kapag hindi ka nakabayad ng loan. Nga pala, this video is brought to you by Mister Cash. Gamitin natin silang example. Example, nag-loan ka dito ng thirty-two thousand, which is yung pinakamataas na pwede mong utangin dito. And syempre, kapag apply mo, makukuha mo siya within twenty-four hours. Tapos, pinili mo na after forty-five days mo sila babayaran, which is yung pinakamatagal nila. Pwede nyo subukan, zero point five percent yung daily interest nila, ilalagay ko yung link dito, or punta kayo sa bio ko and click Mister Cash. So ayan, nakautang ka na. Kaso, sabihin natin hindi ka naging responsable sa pag-utang. Or maybe nagkaroon ka lang talaga ng emergency, or maybe di mo lang talaga trip magbayad. Ito yung tatlong mangyayari. Una, mag-accumulate yung penalty fees araw-araw at meron din yung one-time payment fee. Pangalawa, magiging inconvenience sa'yo to at sa reference contact mo. Pangatlo, for me ito yung hindi pinakamagandang mangyayari sa'yo. Magkakaroon ka na ng problema sa pag-loan in the future. For me, hindi siya maganda lalo na pag negosyante ka kasi syempre advantage na ginagamit mo yung pera ng ibang tao. So pwede ka nga bang makulong ng dahil sa unpaid debt? Ayon sa Philippines Bill of Rights, Article three, Section twenty of the Philippine Constitution, no person shall be imprisoned for debt. Meaning, never ka makukulong ng dahil lang sa utang.